Hello, hello mga ka-earnings! Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, ang pag-uusapan natin ay kung paano gumawa ng account dito kay miu app. Kaya tara, let's go!
So, ayun na nga mga ka-earning. So, magpapakita ko ng mga screenshot or mga picture na kung saan ito ang pwede nyo sundan sa paggawa ng account. Kasi nga, originated tong app sa China. Kaya kapag may na-invite kayo, hindi nila agad na naiintindihan kung ano ba yung mga steps na dapat gawin. Pagpasensyahan nyo na rin yung pwesto ko kung bakit ganito kasi alam nyo na may baby ako. At yun na po yun. Kaya papakita ko na lang po sa screen kung ano yung mga dapat gawin, okay?
So mga ka-earnings, kapag nag-invite ka, binigay mo yung link mo sa kanila at pinindot nila, ito ang lalabas. So ito ang kailangan nilang pindutin and then itong red, meaning ata niyan ay okay. Tapos kapag magsa-sign up ay gamit lamang ang Gmail or email. Ayaw niya po sa phone. So kapag nakapag-sign in na, dito siya mapupunta sa kanyang sariling room. So kailangan niyang pindutin yung tatlong linya sa may taas na may power button. Tapos exit room siya. And then, pindutin niya yung profile, yung edit doon. Tapos, i-edit niya yung nickname and then picture para hindi siya pagkamalang robot. Tapos, next is punta siya sa real person authentication. Napakahalaga na po nun ngayon para hindi ka mapagkamalang robot. Napaka-strict na po ni Miu doon. Tapos, next, ilagay mo na rin yung ibang info like yung password, yung i-bound mo yung Gmail mo, lahat na. Tapos, punta ka na rin po sa may withdrawal method. Kung magse-self-withdrawal ka po, ang self-withdrawal po natin dito ay through ePay or USDT. Pero kapag through bank at GCash po, kailangan nyo po ng proxy. So, para makapag self-withdrawal po tayo, kailangan natin mag-upload ng valid ID. Tapos, kailangan ma-accept yun. Kapag na-accept na, ganito na po ang lalabas. Tapos, next, sa tasking naman po tayo. Ang pag-uusapan naman natin ay ang tasking. So, dati ang tasking ni Miu ay kung paano yung check-in, check-in. Dapat maka-check-in ka ng 5 o hanggang 10. Pero ngayon, bago na po. Ito na po ang PK to PK. So, ito po ang karamihang task ng mga Miu user ngayon. So, makikipag-PK ka pa. Kunwari, may 600 beans ka para makuha mo lahat yung sa task. So, sa 1 hour, kailangan mo mag-PK ng 5 times. Kahit walang bagsak yan, okay lang. Manalo, matalo, magka-count yun. Yung 2 hours, kailangan mo mag-PK ng 3.
Pero dapat may bagsak yun kada PK. Manalo matalo, count pa rin. Hanggang 3 hours hanggang 5 hours. So kapag nakompleto mo na yung 5 hours, dapat naka 12 PK ka na may tigsi 50 bagsak. So yun, makukuha mo na yung mga nasa task. So ang makukuha mong flowers kapag natapos mo yung task ay 450 flowers or $4.50. So yun na yun. Dagdag mo pa yung 10 match na matatapos mo, may plus 50. So sa kabuuan po ay may $5 a day ka kada matatapos mo po yung tasking.
Ang kitaan naman dito ay kada 100 flowers ay $1. So yan, yung sa akin may $8 na ako. O, diba? Ang bilis ng kitaan dito mga ka-earnings. Kaya kung makukan mo lang tong app na to, makakabisado or paano yung technique para mas kumita, kikita ka po dito. Promises. <laughs> Ang link ng app mga ka-earnings ay nasa description box. Kaya tara na, kumita na tayo. Okay? Bye-bye! See you sa next video!